Lakers, dadalhin na si Bronny James sa G League. Pero bago yan, dito muna tayo kay Yuki Kawamura na sumulat na ng kanyang pangalan sa N B A history. Ang buong Grind City ay nag-celebrate para sa kanilang Japanese sensation matapos makuha ni Yuki Kawamura ang kanyang unang puntos sa N B A. Maikli man ang oras na ginugol niya sa court, special pa rin ang gabing iyon para kay Kawamura dahil tinamasa niya ang isang di malilimutang sandali. Dahil tiyak na ang panalo ng Memphis Grizzlies, inaabangan ng maraming fans ang pagpasok ni Kawamura sa huling bahagi ng kanilang laban kontra sa Los Angeles Lakers. Ipinasok si Kawamura na may natitirang mahigit dalawang minuto sa laro. Sumablay ang una niyang tira nang magpakawala siya ng mid-range jumper, dahilan para mapahinga ng malalim ang mga manonood. Pero sa natitirang thirty-three seconds ng laro, na-foul si Kawamura kaya titira siya sa free throw line. Naghiyawan sa tuwa ang mga fans nang maipasok ni Yuki ang kanyang dalawang free throws. Ito ang nagsilbing unang puntos ni Kawamura sa kanyang batang N B A career. Tuwang-tuwa din si Ja Morant at ang buong Grizzlies organization. Binati ang twenty-three years old na rookie sa kanyang opisyal na pag-score sa N B A matapos sumali sa team noong off-season. Sariwa pa mula sa kanyang kahanga-hangang Olympic outing na umantig sa buong basketball world. Sa kanyang bagong milestone bilang N B A player, wala nang hihigit pang souvenir para kay Yuki kundi ang game ball ng kanilang panalo na magsisilbing paalala sa kanyang unang puntos sa N B A. Dumako naman tayo kay Bronny James. Nagdesisyon na ang Los Angeles Lakers nitong Huwebes na i-assign ang rookie guard na si Bronny James sa G League. Ayon yan kay Shams Charania ng E S P N. Si Bronny James ay pupunta na sa G League kung saan siya maglalaro para sa South Bay Lakers. Mananatili muna siya sa roster ng Los Angeles Lakers hanggang sa laro nila kontra sa Philadelphia seventy-sixers sa Sabado bago sumali sa G League affiliate ng franchise. Maglalaro lamang si Bronny sa mga home games ng South Bay at maaaring magbalik sa pagitan ng N B A at G League. Ayon yan kay Shams Charania. Sa ngayon, isa si Bronny sa mga huling pinagpipilian ni Coach J J Redick mula sa bench, kung saan apat na beses pa lang siyang nakalaro ngayong season. Siya ay nag-a-average ng three point three minutes kada laro at nagtala ng one point, point three rebound at point five assist bawat laro. Ang kanyang pinakahuling laro ay naganap noong Huwebes sa huling bahagi ng pagkatalo nila kontra sa Memphis Grizzlies. Nakasalang siya ng mahigit apat na minuto at sumablay sa dalawang tira mula sa field. Nakapagtala ng dalawang puntos at isang personal foul.
Pinili ng Lakers si Bronny sa second round ng N B A draft ngayong taon. Nagsama sina Bronny at LeBron sa kasaysayan nang maglaro sila sa season opener laban sa Minnesota Timberwolves. Ang paglipat sa G League ay tiyak na makakatulong kung nais ni Bronny na mapaunlad pa ang kanyang laro at magkaroon ng pagkakataong maging regular na manlalaro sa N B A. Dahil limitado ang mga oportunidad para sa rookie sa Lakers, magkakaroon siya ng mas mahabang minuto sa G League upang mas mapaunlad ang kanyang laro.
Tighten up his game, but he's gonna get minutes for this Lakers team.
Good defense there from the Lakers. Bronny James gets inside. Sweet move with the left.